Noong unang panahon, sa isang malayong kaharian, may isang hari na nagngangalang Midas. Siya ay kilala sa kanyang walang katapusang yaman at hindi masukat na kapangyarihan, ngunit higit sa lahat, kilala siya sa kanyang labis na kasakiman. Bagaman ang kanyang kaharian ay pinakikinabangan ng lahat, ang kanyang pagnanasa sa yaman ay tila hindi mapapawi. Si Midas ay may isang napakagandang hardin na puno ng mga magagandang bulaklak at puno. Ang kanyang palasyo ay napapalibutan ng mga halaman at mga eskultura na yari sa pinakamahalagang marmol. Isang araw, habang siya ay naglalakad sa kanyang hardin, natagpuan niya ang isang lasing na lalaking nakahandusay sa ilalim ng isang puno. Hindi alam ni Midas na ang lalaking ito ay si Silenus, ang matalik na kaibigan at tagapagturo ni Dionysus, ang diyos ng alak at kasiyahan. Bagaman siya'y isang sakim na hari, si Midas ay may mabuting puso sa mga panahon ng pangangailangan. Kanyang dinala si Silenus sa kanyang palasyo at inalagaan ito ng sampung araw at sampung gabi, hanggang sa siya'y bumalik sa kanyang huwisyo. Si Silenus ay naging masayahin at puno ng kwento ng kanyang mga pakikipagsapalaran, na lubos na kinalugdan ni Midas at ng kanyang pamilya. Nang malaman ni Dionysus ang kabutihang ginawa ni Midas para kay Silenus, siya'y labis na natuwa at nagpakita sa hari upang magbigay ng gantimpala. "Mahal na hari," wika ni Dionysus, "bilang tanda ng aking pasasalamat, bibigyan kita ng isang kahilingan. Ano man ang iyong nais, ito'y aking ipagkakaloob." Hindi nagdalawang isip si Midas. Sa kanyang labis na pagnanasa sa kayamanan, sinabi niya, "Nais kong magkaroon ng kapangyarihang gawing ginto ang lahat ng aking mahawakan." Nagulat si Dionysus sa kanyang kahilingan, ngunit tinupad pa rin niya ito. "Mag-ingat ka, Haring Midas. Ang kapangyarihan ay maaaring maging isang sumpa," babala ni Dionysus bago siya naglaho. Noong una, tuwang-tuwa si Midas sa kanyang bagong kapangyarihan. Lahat ng bagay na kanyang mahawakan ay agad na nagiging ginto, mga bulaklak, mga bato, at kahit ang kanyang trono. Nagsimula siyang maglakbay sa buong kaharian, ipinapakita ang kanyang kamangha-manghang kapangyarihan sa kanyang mga nasasakupan. Ang lahat ay namangha at nainggit sa kanyang bagong kakayahan. Ang mga bisita mula sa malalayong lupain ay dumarating upang masilayan ang kapangyarihan ni Midas, at siya'y lalong naging tanyag. Subalit, habang lumilipas ang mga araw, natuklasan ni Midas ang madilim na bahagi ng kanyang kahilingan. Isang araw, nauhaw siya at humawak ng isang baso ng tubig. Sa kanyang gulat, ang tubig ay agad na naging ginto at hindi na maiinom. Nagutom siya at humawak ng tinapay, ngunit ito'y naging ginto rin at hindi na makakain. Nagsimula siyang mawalan ng gana sa kanyang gintong paligid. Ang kanyang kaligayahan ay naging isang bangungot.
Ang pinakamasakit sa lahat ay nang yakapin niya ang kanyang minamahal na anak na babae, si Marigold. Sa isang iglap, siya'y naging isang ginintuang estatwa. Nawasak ang puso ni Midas at siya'y nagsisi sa kanyang kahangalan. Tumakbo siya sa kanyang hardin at lumuhod, umiiyak, at nagdasal kay Dionysus. Maawa ka sa akin, dakilang Diyos. Bawiin mo ang sumpang ito. Handa akong isuko ang lahat ng aking kayamanan, basta't maibalik ko lamang ang aking anak at ang aking normal na buhay. Habang siya'y nakaluhod sa harap ng isang puno, naramdaman ni Midas ang presensya ni Dionysus. Naawa ko sa iyong pagdurusa, Haring Midas, wika ni Dionysus. Upang mawala ang iyong gintong paghawak, lumusong ka sa ilog ng Pactolus at hugasan ang iyong mga kamay. Agad-agad na sinunod ni Midas ang utos ng Diyos. Lumusong siya sa ilog at nang siya'y hugasan ang kanyang mga kamay, nawala ang kanyang gintong kapangyarihan. Ang tubig sa ilog ay naging mapula-pula at kumalat ang ginto, ngunit ang kapangyarihan ni Midas ay naglaho. Mabilis siyang bumalik sa palasyo at natagpuang buhay ang kanyang anak na si Marigold. Sa kanyang malaking kasiyahan, niyakap niya ito ng mahigpit. Ang palasyo, na dati puno ng kalungkutan at takot, ay muling napuno ng kasiyahan at pagmamahalan. Mula noon, si Midas ay naging mas maingat at mas matalino. Naiintindihan na niya na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa ginto o kayamanan, kundi sa pagmamahal, kasiyahan at simpleng kaligayahan sa buhay. Dahil sa kanyang karanasan, nagbago ang pananaw ni Midas sa pamumuno. Naging mapagbigay siya sa kanyang mga nasasakupan at ang kanyang kaharian ay nagbunga ng kasaganaan at kapayapaan. Hindi na siya muling naghangad ng sobra-sobrang kayamanan at namuhay siya ng masaya at kontento, kasama ang kanyang mahal na anak at ang kanyang mga nasasakupan. Hindi nagtagal, nakilala si Midas hindi lamang bilang hari ng yaman, kundi bilang hari ng karunungan at kabaitan. Sa tuwing may nangangailangan, lagi siyang handang tumulong at magbigay ng kanyang natutunan. Ang kanyang karanasan ay naging isang alamat na nagbigay inspirasyon sa marami. Sa kanyang pamumuno, ang kanyang kaharian ay naging isa sa pinakamasagana at pinakamasayang lugar sa buong mundo. Sa huli, si Haring Midas ay natutunan na ang tunay na kahulugan ng kayamanan ay hindi nasa dami ng gintong pag-aari, kundi nasa mga bagay na hindi matutumbasan ng anumang halaga ang pagmamahal ng pamilya, ang kaligayahan ng puso, at ang kapayapaan ng isipan. At sa kanyang pagpanaw, iniwan niya ang isang pamana ng kabutihan at karunungan na hindi kailanman maglalaho sa mga alaala ng kanyang mga nasasakupan. Maraming salamat sa pakikinig. Kung ikaw ay may nais na kwentong marinig, huwag mahiya na mag-comment. Kinagagalak ko na napasaya ko kaya sa aking kwento. Hanggang sa muli, maraming salamat. Nagmamahal, Strongly Telling.